Hindi ko alam kung nasan tayo mga brokis, pero basta. <laughs> Nasaan ba tayo? Para ma-maximize natin mga brokis yung 360 cam. 1,300! Gago, matama ako tumato. Yung mga sintas ko. Migo! Aray! Ayusin mo, gago! <laughs> Nagulat! <laughs> What is up, Brokies? Torque here, and again, we are back with another video. Yes, we are back. So, for today's video, kakatapos lang ng opening ng Royal Moto Club. So, pupunta tayo sa ano naman, Clean Culture na meetup. Yan. Habol tayo sa Ayala Mall, Manila Bay. Thank you, thank you. Ay, shit. Diyan ba talaga? Mamaya na tayo mag-vlog siguro. Gago, hanggang dulo ata yan eh. Tama ba to? Hindi ko alam kung nasan tayo mga brokis, pero basta. <laughs> Nasaan ba tayo? Nasaan to, Funky? Monumento? Daan po kayo. Kaya nga eh. Party-party dito. Sheesh!
Nang anong ano? Ay! Bangga ka na. Nasaan na si IC? Ba? <laughs>
Ilang cc yan, boss? Ilang cc?
1,300.
Taas din maintenance yan.
Ha?
Taas din maintenance.
Oo. <laughs> TSTS. <laughs> Huwag na kayo magloko-lokohan dyan, tanga. Kalma lang tayo, kalma lang. Di pa tayo pwede lumampas ng 6,000 RPM. <laughs> Ha? Di pa tayo ano eh, di pa tayo pwede rumatrat eh. Ingay ng motor, no? Naririnig mo ba, Punky? EDSA Gaming. Hindi nakakatuwa. <laughs> Yung pupuntahan naman natin ngayon mga brokis, Car Meet, Clean Culture. Follow nyo sa Facebook. Motor Rookie. Naka 10R, oh. Uy, may video dun, oh. Woo!
Grabe, sarap dito Super Duke, mamen. Nakabukas yung visor ko. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako ah. Ito ako sa kabila. Hirap ano, ang hirap sumagad kasi kinokontrol natin yung ano eh. RPM natin, di tayo dapat lumampas ng 6,000. Sakto lang naman pang city ride. Tapos yung ano talaga, yung mode niya, bagay na bagay lang na street lang or road. Pag dito-dito ka lang. Kasi pag nag-sport ka, sobrang wild. Siyempre, yung pagka-wild na yan, di naman natin gusto lagi yan. Di ba? Tamang gusto lang natin yan sa mga ibang bagay. <laughs> Parang si Punky, ganun si Punky. Gusto wild. Kabilang dulo kasi yung pupuntahan natin. Ako okay lang kasi ano eh, gusto natin mag 1,000 na tong Super Duke para makaano na tayo, maka ratsyada na. Saan tayo? Taas, baba? Kaya? Parang ang traffic, gago. Baba, baba. Saan ka pupunta? Dito ka na. Ligo ka na. Eh, gagi, gabi na, baliw. No oras na eh. 6:30 na ata eh. Gago yung sintas ko. Yung sintas ko. Tabi nga tayo sandali. Nakatali yung sintas ko ah. Ang aking sintas ay hindi nakatali. <laughs> Nagulat! <laughs> Sayang, boy! Hindi ko nakuhanan, puta. <laughs> Woo! <laughs> Favorite! <laughs> Yes, sir! <laughs> Nangangatog pa yung buong katawan, boy. <laughs> So, grabe yung tinahak namin, mga brokis, no? Kwento ko lang, ano. Galing kaming Caloocan. Caloocan tayo, di ba? Tapos, yung previous video, ngayon naman, papunta tayo ng Manila Bay. Putik, sobrang ano eh. Sobrang wild eh. Pag tamad ka, wild na sa'yo yun. Ako, tamad ako eh. <laughs> Hindi ko alam kung naririnig nyo ako. Nakabukas pala yung visor ko. Let's check out the cars later. Mga pandiinan yung mga nandito eh. Nandun din ang J-Dirt. Di ko lang alam kung sino na yung mga nandun. Di ko nakikita sa GC eh. Pero, ha, support tayo, support. OC Racing, panis. Naka OC Racing yung ano. Sa likod ng ano, ano yung tawag ba dyan? Parang tricycle. Temperature natin, in fairness, maandar, may mabilis, may mabagal, 97, no? Good shit siya, good shit. Palag sa traffic to. Diretso ba? Doon na pala, gago. Ah! So ito na tayo, bilis natin nakarating. <laughs> Solid, boy. Yung mga sintas ko. Migo! Aray! Ayusin mo, gago! Oh!
Abante muna natin, abante. Hindi ko matali eh. Naka-gloves ako eh. <laughs> Dito ba talaga yung pasukan? Let's go, let's go. Woo! Yes, sir. Oy, madulas ha. Madulas boy ha. Hinay-hinay. <laughs> Oo, madidiskarga ang mga baterya nito mga to. Migo, wag mo na unahan. Migo, overtake pa eh. Clips ba yun? <laughs> Natutulig na daw yung tenga niya, sabi ni One P tuloy. Ni Funky. Nangina. Gago, good shit, congrats kay Kurt ha. Puta, napuno yung ilang ano. Ilang floors din to ha. Ether. Sa taas ba tayo? Sa taas? Taas, no? Gago, matama ako <laughs> tumato. Yes, sir! Saan ito mga to? Sa kabila, sa kabila. Migo! Ayun sa kabila, oh. May lusutan ba? Gago, wala ata. Eh.
Lusot ba? Lusot? Tama, walang lusutan. Ingay, sakit na ng tenga ko. Huwag na tayo pumasok sa tent siguro. Saan ba si Cart? Nandun? Tara, tara.
Paano tayo papasok doon? Gagi, parang barado doon eh.
Eh, dito na lang, hanap na lang tayo.
Thank you po.
Thank you, thank you. <laughs> Sabi ni ano, sabi ni Pangke kanina, puta kuliglig na yung naririnig.
Tutuloy, natutuloy. Gago, tanggal nga yung goma ko sa tenga. Di pa tayo papasok nga.
May parapol pala si Cart oh, 24 million.
Ah, dito na tayo?
Ewan ko, nasan ba sila? Hanapin mo muna.
Ito yung tent natin eh.
Eh, silipin mo, tawagin mo. Miga moto, miga moto. <laughs> Para ma-maximize natin mga bro yung 360 cam. <laughs> Joke lang, joke lang. Yes, sir. Okay mga brokis, nakita nyo naman napakabilis ng ating biyahe. Nandito na tayo sa Clean Culture Meet. Tama ba?
Yeah.
Yeah, so with, syempre with, what's your name, sir?
Motogen.
Motogen, yes. Motochronics. Puta, active ka ba ba?
Na, ano eh, naka-leave.
Naka-leave, naka-leave.
Naka-leave.
Si Alex, ano to? Si Mr. Bambini.
Boy coding.
<laughs> May coding. Sana nandyan lahat ang J-Dirt. Oy, hi naman kayo. Yes, sir. You know, si Edo, pinakamayaman. May minahan yan, may minahan. May minahan ng ginto. Later, ikutan natin yung ano, yung mga cars. Nakakahiya eh, yung medyo maingay yung pasok namin dito. Kaya ano, pa ano lang tayo. Pahinga muna. Dito rin yung mga motor ng J-Dirt. Sir, busy busy ka, sir.
Hi, hi.
Ayaw mo makijoin sa amin?
Hindi, may pinag-uusapan lang.
<laughs> Ah, okay. Sige, sige. Ma'am, hello. Okay. Okay na.
Hi, hi. Justin, no?
Justin, Justin.
Yeah, yes. Hi, hi.
Busy busy ka. Diyan yung motor ng J-Dirt.